Ay, naku po, pusang nga dumadami na sila. Ay, naku. Pusang nga. Oh, ito pa isa may dalang baril, oh. Oh. Sabi, tanggol, magtago ka pinanggalingan mo, hayop ka. Andito ka lang pa. Hmm. Patay, tanggol. Isang bala ka lang. Ha? Di ka mamatay sa Batang Quiapo, ha? Hmm. Sa'yo. Ano ka ngayon, ha? Hmm, huwag mo akong inano. Ay, ay, ano ba ito? Dumadami na sila, Diyos ko, Lord. Oo, isang pa ito isa, hayop. Ay, may pakontes, pakontes tapos sa kalsada yung ano. Sa kalsada fashion show, hayop na. Oo. Oh, Pag wala ka talagang pera, oh, ito yung gagawin. Darating na din tayo na pag wala akong pera, gagayahin ko to. Oo. Hayop na. Hindi, hindi pa nga natama, ah. Walang pinapatos. Oo, oh, pati tricycle. Oh, where's the service? Ay, Diyos ko, Lord. Oh, wala. Ay, parang dumadami na sila. Ayun. Ay, di ko alam kung ano content ka ba ka mga vlogger eh. Eh, Pag nag, pag nagbablog ka pala, ganito na yung okay. Oh, oh, di as. Oh, putang ina niyan. Oh, papamura na. Ako dyan. Wa ako yung masagasa-gasa, eh. Ay, naku. Ay, matuloy, oh. Aba, ito matindi. Michael, Michael Jordan, oh. Nakabrief na. Oh, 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 pasa, pasa. Sige, three points, three points, ha? Ito yun eh. Usang ka lang jersey, eh. Three points, oh. Hmm, takbo ulit sa kabila. Hmm. Kaya sa kanya bola, sa kanya yun. Sa kanya lahat. Siyang harap, tabi-tabi kayo. Ish, three points ako. Oh, walang mina. Free throw pala, free throw. Oh. Diyos. Diyos. Tigilan natin ito magiging content creator. Makakabaliw pala ito. Hmm. Hmm. Pusang ka lang. Tignan yung hayop na. Ay, naku. Ah, dumadami na talaga sila. Pusang ka lang yan. Oh, ito pa. Ito. Ito pa is. Ay, naku, di ko alam kung sinong baliw o hindi. Yung sa lang yan. Di mo alam kung mga vlogger ba yan o mga siraulo talaga. Iba na talaga yan, ano? Iba na yung panahon ngayon, nakakabaliw na mag-vlog. Pusang, pusang ka lang yan. Ay, oh. Ang sakit sa pag... Oh, ito pa yung isa, oh. Hmm.
Ah, hindi mo na alam kung anong totoo, vlog ba yan o baliw talaga. Ay, ayaw ko na, sir. Bye-bye!